Magandang araw po sa ating lahat, mga kaibigan, mga ka-friends. Update video po ngayon is nandito kami sa aming farm or aming mga binantayan nga lupa. Yung mga lubi, tanim, buko, ganyan. Yung mga punong kahoy, yan, madami din. May mga prutas, maliliit pa po. Ito yung langka namin, ayan. Langka kami, na yan. Laki-laki na rin. Rambutan, yun, marang, ganyan. Yung mga tanim namin dito, yun, nagluto kami ng ano, sabaw. Yung ano lang, yun, noodles. Ayun ang aming pangsabaw, ulam namin. Yan po ang update namin video. Nandito naman kami nag-ano, bisita sa aming ano, uma. Yan po. Yan ho. Madaming ano, hulog. Yan, buko. Mga ano yan. Hulog lang. Sayang naman pag makuha ng iba. Kaya timing, mayroon o madami. Nakuha kami doon, doon, oh, sa baba. Saka doon sa taas. Yan po. Ang aming kaganapan dito is magkuha ng ano, mga panggatong. Panggatong na kahoy, mga palwa, at saka yung mga binuungan, yung wala nang laman. Yan po talaga. Presko ng hangin, oh, mahangin na naman. Ang sarap ng hangin sa probinsya. Agoy, sarap. <laughs> Yan, oh. Pag nasa bundok talaga, no, ang presko ng hangin talaga. Ang sarap. Yan, ngayon kami nakabalik. Noon kasi is mga next, niaging bulan. Past month yata yun. Ayun. Pumunta kami dito, ayan. Sobrang init ngayon. Nangamatay yung ano namin, yung bagong tanim doon. Ano, 3 linggo yata hindi napuntahan. Kaya ngayon, pinuntahan namin ngayon, eh, wala na, <laughs> patay na. Sobrang init kasi. Sa susunod, pag umulan uli, lagyan na naman natin ng ano, madami pa naman doon seedling. Mga rambutan, ano pa yung isa, marang, langka, at saka ano pa yung iba, madami yun eh, lansones. Yan. Mga tinanim doon, madami yun eh. Mga 10 yata yun. Sobra pa 10, yan.
Magluluto muna tayo pang ulam. Mamaya muna. Ang sarap ng hangin sa bukid. Hayuhoy sa hangin, fresh na fresh. Talaga.